I'm a midwife. Of course, ito na yung part two ng video. <laughs> Hi, mga ka-baby out! Ako na naman po ang inyong midwife, Midwife Grace. At nandito tayo sa second part ng ating video, yung series ng ating mga pagkain na sinasabi nila na hindi daw pwede during pregnancy. So ano nga ba yun? Ano na naman yun? Ayun, ito na nga. Um, bukod dun sa pinya na diniscuss ko kahapon, meron pa sa isa lang isang prutas na sinasabi na hindi daw pwede during pregnancy. So ano nga ba yun? Nagbasa-basa ako, no? Um, meron pa silang isa. Oh, I have my cheat sheets here para hindi na kayo mag-isip kung saan ako tumitingin. Um, yung isa po is yung papaya. Okay? Bakit papaya? Anong meron sa papaya? Bakit hindi pwede? Yan na naman yung tanong ko. Kaya si binasa ko na siya para din sa inyo, no? Kasi alam ko merong mga nagsasabi dyan, kagaya nung